Maglaan tayo ng ilang oras para pag-aralan ang Biblia sa sermon na pinamagatang, Ang Buhay ng Isang Kristiyano. Umaasa ako na kayo at ako ay mamumuhay sa paraan na pag nakita ng lahat ng tao sa paligid natin ang buhay natin, iisipin nilang, nakikita kung gaano kalaki ang maaaring ipagbago ng isang tao, sa paniniwala sa Diyos, na ko rin maniwala sa Diyos. Kaya dapat tayong magbigay ng halimbawa, sa bawat aspeto ng ating buhay. John chapter 13 verse 15 Sapagkat kayo ibinigyan ko ng halimbawa, bakit siya nagbigay ng halimbawa? Upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Napakahalaga kung kaninong halimbawa ang pipiliin nating sundin. Dahil inutusan tayong tularan si Kristo bilang halimbawa, mahalagang gawin si Kristo na huwaran ang ating pananampalataya at buhay. Gawin natin ito sa halip na magdahilan gaya ng tao lang kasi ako. Kung may mga aspeto ng buhay ni Kristo na naiiba sa kung paano tayo nabubuhay sa kasalukuyan, dapat tayong natural na gumawa ng mga pagbabago. Kaya naman, sa araw na ito, kayo at ako ay dapat na matuto at tumulad sa naging buhay ni Kristo dalawang libong taong nakalilipas. Gayon din sa buhay ng ating makalangit na ama at makalangit na ina, na pumarito sa lupa bilang ang espiritu at ang babaeng ikakasal sa panahong ito, at gumagabay sa ating mga buhay pananampalataya. May tuturo at may papalaganap natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagbanggit ng mga bersikulo sa Biblia at pagbabahagi ng mga katuroan ng katotohanan, pero makikita rin natin ang maraming kaso kung saan ang mga tao ay nagkakaroon ng inspirasyon, at nagbabago ng isip sa pagmamasid sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya naman, bilang magagandang anak ng Diyos, kayo at ako ay dapat na magsikap na iligtas ang maraming kaluluwa sa pamamagitan ng pagsasapamuhay ng matuwid na buhay pananampalataya. Dahil ang ating mga gawa ay maaaring mag-akay sa iba na hindi maniwala sa Diyos o maniwala sa Diyos. Sinabi rin ng Diyos, kayo ang asin ng lupa at ang ilaw ng sanlibutan. Naniniwala ako na ang pinakamahalagang punto ng pagiging asin at ilaw ay ang ipakita sa mundo ang pamumuhay na tinuro ng Diyos para isipin ng mga tao na. Kung naniniwala ako sa Diyos, magiging tahimik ang buhay ko at mangyayari ang mabubuting bagay gaya ng sa sambahayang iyon. Sa panahong ito, ang ating Ama at Ina ay dumating sa lupang ito at patuloy na nagbibigay sa atin ng mabubuting katuruan. May mga katuroan ni ina kayong lahat, hindi ba? Kung nadarama nyo na, ah, mukhang bahagyang nalilihis ang landas na tinatahak ko, mangyaring basahin ng mabuti ang mga ito. Kung maingat nyong babasahin ang mga ito, mula sa simula hanggang sa wakas, magigising kayo sa landas na dapat nyong sundan. Dumating si Ina sa panahong ito at ibinigay sa atin ang mga katuroang ito, nagnanais na mamuhay ng matuwid ang kanyang mga anak. Sa tapat na pagsasagawa ng kahit isa sa mga katuroang ito, walang dudang makakapagpakita tayo ng isang nagbagong anyo. Naniniwala ako na kaluuban ng Diyos na ang ating bawat kilos, salitang binibigkas, at kilos na gagawin ay umayon sa landas ng pananampalataya, alinsunod sa mga katuroan ng Biblia. Kaya sinasabi ng Biblia, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa at sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang, wastong pananalita na hindi mapipintasan, upang ang kalaban ay mapahiya na walang anumang masamang masasabi tungkol sa atin.